Isa, isa rin ako sa mga batang nangangarap. Yung minsan ng tingin ay nasa malayo pero isip ay andito lang sa malapit. Hindi ko alam, hindi ko alam kung anong gagawin kahit nakakaharap o nakatalikod man. Malayo pa ang aking lalakbayin kasi nga bata pa at wala pang muwang sa mundo. Iniisip ko kung paano mabuhay ng payapa at payak kasama ang aking pamilya, aking kapatid, tatay at nanay, na kami masaya. Masaya lang sa bahay kahit minsan may problema, pero kami nakangiti pa rin. Gaya ko ngayon, nakatalikod. Pero ang isip ko kung ano yung sa pagharap. Kasi kung pagharap, andun mo na makikita ang tunay na dahilan kung andito tayo sa mundo. Kumakain ng bayabas na nakatalikod lang.
<laughs> Tama na do.